Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Ah, welcome back to ating YouTube channel. For today's video, ay isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Lizel Ann. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, yung kanyang inahing baboy po ay nasa one hundred nineteen days na. Nagturok po siya ng lutalyse, ilang oras ba daw ito iepekto? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atong pag-uusapan yung tungkol po sa pagturok ng lutalyse doon po sa mga alagang inahing baboy. Ang lutalyse po kasi mga kaibigan, ito po yung ating itinuturok sa ating mga inahing baboy na para po sila makaanak na po mga kaibigan. Lalo na kapag sila po ay malapit na po sa kanilang due date. Dito po sa aking backyard farm po mga kaibigan, based po sa aking pong experience, ang aking pong mga alagang mga inahing baboy po ay nanganak ng one hundred nine to one hundred nineteen days. Average of one hundred fourteen days. So kapag one hundred nineteen days na po mga kaibigan, katulad po sa ating subscriber ngayon, yan po ay malapit na po mag-due date. Pagdating ng one hundred twenty days, one hundred twenty-one days, one hundred twenty-two days, yan po mga kaibigan, overdue na po yan. Kapag overdue na po yung ating mga biik sa loob ng tiyan ng mga inahing baboy, yan po, tataas na po yung mortality rate o taas po yung mga, taas na po yung tsansa na sila po yung mamamatay na po mga kaibigan. Kaya po importante po magturok ng lutalyse nang sa ganon makaanak po yung kanyang uh, inahing baboy po. So ngayon, kapag naturukan na po ng lutalyse yung mga inahing baboy nyo, yung epekto kasi po ng gamot mga kaibigan ay hindi po yan pareho bawat baboy o bawat inahing baboy. Case to case po yan mga kaibigan. Yung iba po, after uh, several minutes po nagturok ng lutalyse, mayroon na pong epekto. Yung iba naman, mga ilang oras, uh, five hours, ten hours. So, yung iba naman po medyo matagal yung uh, pag-epekto ng gamot sa mga inahing baboy. Pero po, ang maximum na oras po na iepekto po yung lutalyse sa inyong mga inahing baboy nyo po na after naturukan, sila po pwedeng manganak na ay nasa twenty-four to thirty hours. So, twenty-four to thirty hours, yan po yung maximum time na magkaroon ng epekto o yan po yung maximum time na pwedeng manganak yung mga inahing baboy nyo pagkatapos po naturukan po ng uh, lutalyse po mga kaibigan. Pero dapat bago po kayo magturok ng lutalyse, alamin nyo muna kung buntis ba talaga yung mga inahing baboy nyo. Kapain nyo yung tiyan, kung magalaw ba yung mga biik, pisilin yung dede kapag mayroon bang gatas na lumalabas. Kasi kapag yung inahing baboy nyo po ay mayroong tinatawag na pseudo pregnancy o buntis hangin, malaki yung tiyan, pero walang lamang biik kasi walang gumagalaw, walang lamang biik kasi walang gatas na lumalabas, malaki lang yung kanyang tiyan, parang buntis tingnan.
Kahit na ilang bote pang lutalyse ang ituturok nyo yan, ay wala talagang lalabas na biik, walang lalabas na inunan, walang lalabas na dugo po sa kanyang puwerta. Kasi po, hindi po siya buntis po mga kaibigan. Kaya bago magturok ng lutalyse, i-assess muna na buntis po yung mga inahing baboy nyo po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!